Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi pakakawalan ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Yung ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay. Kaya kung gusto mo na ikaw ay hinding-hindi pakakawalan ng taong mahal mo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibo at napakadali lamang pong gawin basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote o garapon at punuin niyo po ito ng asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses at sa ibaba isulat mo rin ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng tatlong beses. At nang masulat mo na ang pangalan mo at ang pangalan niya, i-roll mo lamang itong papel at itusok o ibaon mo ito sa bote o sa garapon na inihanda mo na may asukal. At nang mabaon mo na, pwede mo nang takpan itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito itago sa damitan mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan at kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. At itago itong ritual pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At paniguradong siya ay maging sweet na sweet sa'yo. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.